Malapit na ang araw ng Panginoon. Magpakumbaba at manumbalik na tayo sa Kanya habang may panahon pa. Sofonias one one. Ang dakilang kaarawan ng Panginoon ay malapit na, malapit na, at nagmamadaling mainam, sa makatuwid bagay ang tinig ng kaarawan ng Panginoon. Ang makapangyarihang tao ay sumisigaw roon ng kalagim-lagim. Sofonias one seventeen, from eighteen. At aking dadalhan ng kahapisan ang mga tao, na sila'y magsisilakad na parang mga bulag, sapagkat sila'y nangagkasala laban sa Panginoon. At ang kanilang dugo ay mabububo, na parang alabok, at ang kanilang katawan ay parang dumi. Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang ginto man ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapootan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kaniyang paninibugho, sapagkat wawakasan niya, o isang kakilakilabot na wakas, nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Habang may panahon pa, magsisi at bumaling sa Diyos. Amen.